What's up, kabayan? Welcome back to my channel. For today's video ay pag-uusapan nga natin ang katanungan ng ating isang kababayan. Ang sabi niya sa comment section, tanong ko naman po boss, may GF akong tiga Poland pero nasa UK siya at balak namin magkita sa Poland chef after 2 years. Paano kung magplano kaming ng kasal? Anong mangyayari sa citizenship ko? So, sagutin natin to mga kabayan. So, welcome back again to my channel para pag-usapan ang katanungan ng ating kababayan. So, ang ating kababayan na nagtanong ay nasa Pilipinas. Ang sabi niya kasi sa akin sa comment section ay may girlfriend daw siya na Polish or taga dito sa Poland, ano. So may balak silang magpakasal. So meaning binabalak pa lang. Syempre lahat ng mga kababayan na nangangarap makasal sa lokal na tao dito ay may magandang patutunguhan. Ang mga kasagutan ko mga kabayan ay disclaimer lamang kasi as a person, isa pa akong single, wala pa naman akong asawa. So kaya sinasabi ko sa inyo na disclaimer lahat yung sasabihin ko. Ibig sabihin ay may mga kaibigan lang akong nakapagbigay ng impormasyon. Nasagap ko yung balita sa mga kaibigan at sa mga kakilala ko dito sa Poland, ano. So at nagbasa rin ako sa article bago ko gawin itong video na to. So unahin ko muna yung nasagap ko sa article mga kabayan, ano. Sinasabi sa article, ano ang mangyayari pagkatapos ng kasal ng isang Pilipino at isang Polish? So legal na pagkakilala. Kung ang kasal ay ginanap sa Pilipinas, so kinakailangan iparehistro ito sa embahada ng Poland or civil registry sa Poland upang maging legal doon. So ibig sabihin, kapag naganap sa atin yung kasal dyan sa Pilipinas, so kinakailangan nilang magparehistro, ano, or yun naman talaga yung proper way. Kahit naman siguro dumating ako sa ganyang sitwasyon. So pupunta ako, kung makasal ako dito sa Poland, pupunta kami sa Philippine Embassy para iparehistro ko or ibigay ko yung pangalan ng magiging asawa ko, ano, for the future, ano.
So, kiniklaim ko na yon. <laughs> Kunyari lang yan. Mga biro lang yan, mga kabayan. So, ang pangalawang sinabi dito sa article, paninirahan at imigrasyon. Kung lilipat sa Poland ang Pilipinong asawa, maaari siyang mag-apply ng temporary resident permit batay sa pagsasama ng pamilya. Pagkalipas ng ilang taon, maaaring mag-apply ng permanent residence or Polish citizenship ang lalaki ano or babae. So, 'di ba, napakalinaw ng sabi dito. So, yun nga, sinasabi ko ito. Ito rin yung mga naririnig ko sa mga kaibigan ko, ano, mga kabayan. Kung kasi may mga nakilala akong mga Polish na may asawang Pilipina, may asawang Pilipino. So nagtatanong-tanong din ako sa mga ganyang sitwasyon or case, ano, kung ano ba talaga yung mangyayari for the future. So yun nga, sabi nga dito, tugma naman yung sinabi nila sa akin at yung binabasa ko dito sa article, ano. So sinasabi nga na kinakailangan under observation, I think for 3 years ang pagkakaalam ko or kung hindi ako nagkakamali, ano. For 3 years, kinakailangan nagsasama ang no, bagong kasal for 3 years bago mabigyan ang lalaki or babaeng Pilipino ng permanent residence card kasi under observation pa yan, hindi ganun-ganun kadaling nagbibigay ang gobyerno dito, ano. So sa pangatlong sinabi dito, mga kabayan, sa article, kung lilipat sa Pilipinas ang Polish na asawa, maaari siyang mag-apply para sa 13A visa or spousal visa. So hindi ko alam kung ano tong <laughs> sinasabi na 13A visa, ano. So nagbibigay ng permanent na paninirahan sa bansa, o ibig sabihin ito yung legal na dokumento siguro kung mag-a-apply siya sa ating Philippine Embassy dyan or Polish Embassy dyan sa Pilipinas. Sinasabing kinakailangan mag-apply ng 13A visa. Ano? So hindi ko ma-explain ng ayos kasi hindi ko pa naman to nararanasan, mga kabayan, ano. So ang pang-apat na sinabi dito sa article, pagkakaroon ng pagkakamamamayan or citizenship. Pagkamamamayang Polish, matapos ang ilang taon ng legal na paninirahan sa Poland, maaaring mag-apply na ang Pilipinong asawa para sa naturalizations. So, pagka mamamayang Pilipino, ang Polish na asawa ay maaaring mag-apply para sa naturalized Pilipinas, ngunit hindi ito sapilitan, ano, mga kabayan. So, sinasabi ito dito sa article. So, hindi ko mai-discuss ng ayos <laughs> kasi hindi ko naman alam tong regulation na to.
Pagpalipat ng pangalan at mga dokumento. So maaaring piliin ng Pilipinong asawa sa napalitan ang kanyang apelyido or na mangangailangan ng pag-update sa dokumento tulad ng passport at ID. So yun, malinaw naman, naintindihan niyo naman yung sinasabi ko, ano, mga kabayan. So, pagsasaayos sa buhay may asawa at kultura. So sinasabing kung maninirahan ang asawa dito sa Poland, so kinakailangan mag-aral ng language dito sa Poland. So of course, bilang isang OFW or bilang isang kabayan dito, so talagang nire-require kaming matutong magsalita ng language dito, ano. So of course, kapag ka nagkaroon ka ng asawa dito, kasi ganyan din yung gusto kong mangyari sa buhay ko dito, na magkaroon ng permanent residence. So isa sa requirements yung kailangan ay matuto talaga akong mag-Polish, mga kabayan. So hindi madali kasi nga isa ata sa pinakang mahirap na language itong Polish language dito, sabi ng mga lokal. So susubukan ko para maging isang European citizen, diba? So abangan ninyo yung mga susunod kong video. Malay nyo, sa mga susunod kong video, isa na akong European citizen. Lahat ng nasa article ay nabanggit ko sa inyo. So disclaimer lang yan. Base yan sa mga taong nakausap ko at sa mga kaibigan kong may mga asawang lokal dito, ano. So may mga ilan-ilan pang hindi nakakasal. So nagtatanong-tanong na rin ako kung ano yung magiging sitwasyon nila, or inoobserbahan ko rin yung magiging sitwasyon nila, no. So kung hindi malinaw sa inyo yung kasagutan ko, so maaari kayong magtingin sa website or pumunta kayo sa Google, i-Google ninyo yung mga nais nyong kasagutan, ano, kung hindi malinaw sa inyo itong video na to. Kasi lahat talaga ng mga sinabi ko sa inyo ay base lamang sa article mostly. Binasa ko lang din yan at sa mga nakakausap kong kaibigan dito, ano. So I hope for the future mangyari rin sa akin yan. So hindi malayo siguro kung maghahanap ako at magkakaroon ako ng girlfriend dito or jowa kung tawagin, di ba? So basta pinapangarap ko ay maging isang Permanent resident dito sa Poland. So tinatrabaho ko naman, so which is nagbabayad ako ng tax dito. Nagtatrabaho ako in legal way. So yun. So isa rin sa paraan talaga para mas mabilis ay ang mag-asawa ka dito sa Poland or maghanap ka ng APAM kung tawagin. Kaya yun yung usong-uso sa atin, di ba? Yung mga Pilipina, madali kasi yung attractive kasi yan, ano? So yun yung paraan nila, mas mabilis na way kung sa madaling salita, ano? So tatapusin ko na muna dito yung video ko. So magkita-kita tayo sa mga susunod kong video. Sana ay malinaw sa inyo yung kasagutan ko or sa'yo kaibigan or kabayan. So hanggang dito na muna at God bless sa inyo mga kabayan. So thank you.